Ang pera, bukod sa simpleng panggastos natin sa araw-araw, simbolo rin daw ng malalim na kasaysayan ng ating bansa. Pero dahil kadalas ay tinuturing lang ito na pambili ng ating mga pangangailangan, hindi na nabibigyang halaga ni Juan ang mga bagay, lugar at personalidad na nakaimprenta rito. Kaya si Angel ng grupong La Churva may mahalagang misyon.
Ayan, hello mga ka-wonder. Nandito ako ngayon somewhere in Quezon City at alam nyo ba, may mga challenge akong gagawin dito. Meron akong hawak na pang-blindfold at papel na pera. Alam niyo kung anong gagawin ko dito. Iba-blindfold natin yung mga ka-wonder natin at susubukan natin tanungin kung alam nga ba nila kung sino ang mga personalidad na nandito sa perang papel. Ikaw, mahulaan mo nga ba?
Simple lang ang larong ito, lalo't kung tutuusin, parte ng araw-araw nating pamumuhay ang pera. Pero ilan nga ba sa atin ang minsay huminto para tingnan ang nakaimprenta rito?
Sa one hundred pesos, sino kaya dito ang taong nakaimprenta?
Manuel Rojas.
Manuel Rojas? Sigurado ka na dyan?
Oo, sir.
Medyo kumpating-kampante ka, no?
Oo.
Ang tamang sagot sa one hundred pesos ay si Manuel Rojas, correct. Naalala mo ba kung sino ang tao nakaimprenta sa limang pisong yan?
Ah, si Andres Bonifacio.
Andres Bonifacio, sigurado ka na ba, kuya? Ayan, kuya, ang tamang sagot ay si Emilio Aguinaldo. Siya ay si Gregorio del Pilar. Tingnan ko nga, mother. Nasa twenty peso ay si Manuel L. Quezon.
Sa pagtatanong ni Angel, karamihan sa ating mga ka-wonder, isa o dalawa lang ang tamang sagot.
Sino ang taong nakaimprenta sa sampung pisong barya?
Di ba si Duterte?
Si President Duterte ang nasa sampung piso. Sige, malay mo, napalitan na. Wala ka na ba nakikita? Sigurado ka? Hindi mo na nakikita? Sa tingin mo, sino ang personalidad na nasa twenty pesos?
Ito, wala lang idea. Macapagal.
Sino Macapagal yan? Diosdado Macapagal. Sa fifty pesos, nasa dulo ng dila mo, banggitin mo yan. Go!
At ang pinakakilala ng lahat na siyang nakaimprenta sa pisong barya, walang iba kundi ang tinagurian natin pambansang bayani na si Doktor Jose Rizal.
Naalala mo ba kung sino ang taong nakaimprenta sa piso?
Ah, si Jose Rizal.
Jose Rizal. Ano nga ba si Jose Rizal?
Ah, pambansang bayani.
Pambansang bayani, correct.
Yaman lang din na napag-uusapan ng mga personalidad na nakaimprenta sa pera. Heto't ang isa pang miyembro ng La Churva na si Marian may sasadyain daw na kayamanan. Hmm, parang I smell something money ah.
Hello mga ka-wonder! Nandito lang naman ako sa aking isa sa mga kayamanan. <laughs> Ang ganda-ganda, ang laki-laki. At talagang super yaman talaga ako, no?
Ang Philippine Money Museum ay nasa pangangalaga mismo ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Dito makikita ang mahigit isang libong koleksyon ng mga salaping ginamit noon sa ating bansa. Pati na ang ilang mga kagamitan na nagsilbing pera rin noong panahon ng barter trade.
These items were used as money kasi naging inconvenient na yung barter system. Katulad nito, we have the cowrie shells. So there was a time naging scarce na tong cowrie shells kasi lahat ng tao pinupulot as money.
Ay, kabog! Di ba parang ginagamit na ito pang sungka?
Oo.
Pera pala yan?
Pero nung unang panahon, pwede kang bumili ng asawa using this barter cowrie shells.
Ay! Ang isang yan.
Sa pagdating ng mga Espanyol, una tayong natuto na gumamit ng pilak na barya bilang pera. Ang tawag dito, macuquinas, pati na ang pesos fuertes na siyang tawag sa ating sinaunang perang papel. Sa paglilibot ni Marian, ilan pang nakamamanghang koleksyon ang kanyang nakita tulad nitong tinatawag na leper money
Culion Leper Coinage. So, exclusive sa Culion Leper Colony kasi para hindi mahawa yung ibang tao, merong exclusive na nagsisirculate na money doon sa Culion Leper Colony.
So, dun lang umiikot?
Doon lang umiikot for hygienic purpose.
Mm.
Kasi nung panahon na yon, noon, wala pang cure sa leprosy.
Mm-mm. Mm-mm.
at ang pamosong Mickey Mouse money.
Ito yung tinatawag na Mickey Mouse money, ito yung Japanese invasion money.
Mm-mm.
Tinawag na Mickey Mouse money kasi walang halaga. Wala siyang assets na nasa gobyerno or international reserves.
Mm-mm. Mm-mm.
So, print lang sila ng print ng money. So, what happened?
Mm.
That was the worst inflation ever recorded in Philippine history.
So, kaya ngayon parang tayo, hindi rin tayo print ng print. Kumbaga, kung ano lang yung amount na kailangan.
Tsaka may katumbas yun na gold, silver, and other convertible currencies.
Oo. Yung pala yung Mickey Mouse na yun, ah.
Yan, Mickey Mouse kasi parang laruan ng bata. Walang halaga.
Mm-mm.
Taong nineteen forty-nine, unang nakapag-imprenta ng sariling pera ang Pilipinas. At kung bakit peso ang naging tawag sa ating currency na kapareha ng ilan sa mga bansa sa Europa at South America. May kinalaman daw ito sa pagkakasakop sa atin ng mga Kastila.
Pero nang mapasailalim naman tayo ng mga Amerikano, ang pera natin tila naging kahawig naman ng kanilang dolyar. Hanggang sa kalaunan, nagkaroon na tayo ng sariling pagkakakilanlan. At ang nakaimprenta rito, ilan sa mahahalagang tao na malaki ang naiambag sa ating kasaysayan at kasarinlan. Pero bakit nga ba si Rizal na itinuturing na pinakakilalang personalidad sa ating kasaysayan, sa piso lang nakalagay?
Marami kasi nagtatanong kung bakit nasa piso, ba't hindi sa ten piso? Pero alam mo, ang kinonsider natin dito, kasi ang piso ang isa sa pinakamaraming denominasyon na ginagawa, pinoproduce tayo. So dito natin inilagay si Rizal kasi siya yung most popular.
Pero bukod sa disenyo, kailangan na rin daw lagyan ng tinatawag na security features ang pera natin para hindi mapeke. Tulad na lang ng watermarks, security threads, at ang gamit na papel dito na yari sa pinaghalong abaka at bulak.
At alam nyo rin ba mga ka-wonder na sa ating perang papel, hindi pala isang libong buo ang pinakamalaki, kundi isang daang libong piso.
The world's largest legal tender in size.
Ay?
Pero commemorative.
What? Legal tender?
Tender. Pwede siya ipambayad.
Ay, talaga?
Ito yung inisyu noong nineteen ninety-eight to celebrate the one hundred years of freedom from Spain. Marian, sana nag-enjoy ka naman dito sa ating tour.
Opo. Yes, sobrang enjoy po. At napakadami kong natutunan pagdating sa Philippine history at iba pang may connection about money. Thank you so much po sa pagbisita dito sa Money Museum.